I be feeling like fuck cops, let 'em get the buckshot. Dollar, dollar bill, I'ma show you where the buck stop. Hit 'em with the kung pow, I be going nuts now. Used to get the run round, shorties want fuck now. Baby, I'm back again. Ain't nobody iller. Beating on my chest like a fucking gorilla. Grew up on a Tribe Called Quest and J Dilla, but the Mac taught me how to swing donuts. For real, I'm just a product.
So sa video na to is magko-compare or ikukumpara natin ang dalawa sa pinaka-powerful na power station ng Bluetti. Meron tayo ditong AC200 Max at meron tayong AC200L. So i-discuss natin or magkakaroon tayo ng pointing system kung alin nga ba sa dalawa ang mas mataas na points, mas maganda, as mas efficient na gamitin. So umpisahan natin sa kanilang mga pagkakaparehas. Yung pagkakaparehas nila, parehas silang 2,048 watt hour when it comes to capacity. Next, parehas silang LiFePO4 ang battery type. Means to say, from 3,000 to 3,500 yung cycle nila. Cycle means to say, pwede mo siyang gamitin everyday from 0 or from 100% to 0. Kaya niya 9 years, 9 to 10 years bago magbagsak sa 80% yung battery health nitong dalawa. So everyday walang problema kung gagawin mo yan or gagamitin mo, walang problema. Yung next naman na pinagkaparehas nila is yung kanilang outlets. So parehas silang outlets, mayroon tayong 4 na AC outlets, 4 na AC outlets dito, meron tayong van outlet at meron din na van outlet dito. Plus, meron din tayong USB-A 18 watts, USB-A 18 watts. Plus, etong dalawa is nabubuhay or kaya niyang magising using solar power. Ayan. Isa pa sa mga pagkakaparehas nila is itong meron siyang 12 volts 10 amps at 12 volt 10 amps. So, total ng pagkakaparehas nila ay 7. So, meron na silang tag 7 points. So, this time, try naman natin or tingnan naman natin kung ano yung pinagkaiba nila sa physical. So, dito, i-check natin yung physical difference ng AC200 Max at ng AC200L. So, kung makikita nyo, dito sa AC200 Max is meron siyang extra na 15 watts na USB-A. So, plus 1 point tayo kay AC200 Max. Plus, yung kanyang LCD is touch screen na. So, para sa akin, ang cool niyan.
So, plus 1 point ulit kasi wala siyang touchscreen, hindi siya touchscreen. Tapos, wala nga siya or kulang siya ng USB-A para sa akin. Kasi dalawa lang to. Aside from that, another point kay Bluetti na AC200 Max kasi meron siyang, ayan, yung barrel type connection. Kasi mahalaga to lalo na sa mga camping, yung mga DC yung ginagamit. 12 volts, 10 amps din yan. At meron din tayo ditong 12 volts, 30 amps. And for camping din yan. And meron din tayo ditong dalawang expansion port sa AC200 Max. Kasi yung expansion port ng AC200L ay isa lang. So kung makikita nyo, isa lang yung pwedeng B230 kasi meron ako ditong B230, dalawa yon. Actually dito siya, para siya dito. Pero pinaghihiwalay ko sila. So meron tayong isa dito na expansion port at dalawa kay AC200 Max. So in total, si AC200 Max pagdating sa physical, or meron pa tayong idadagdag, meron din siyang wireless charging, which is dito sa AC200L, wala siyang wireless charging. So all in all, sa physical pagdating is 7 points tayo kay AC200 Max. Tingnan naman natin kung ano yung physical difference ng Bluetti AC200L. So this time, i-discuss naman natin kung ano yung physical difference ng AC200L kay AC200 Max. First of all, meron tayo ditong dalawang 100 watts na USB-C. Kasi si AC200 Max is meron lang siyang isa. Second, meron tayo ditong 48 volts, 8 amps. Samantalang dito meron tayong 12 volts, 30 amps. So parehas lang din siya na pang camping. Usually ginagamit siya pang camping. And the next, yung pinaka gusto ko is meron siyang estimated time kung hanggang gaano katagal mo na lang siya magagamit. Kasi kapag nagka-load ka dito, is makikita mo kung gaano mo siya katagal magagamit or bago malobat. Wherein dito wala siya. So kumbaga parang manghuhula ka na lang kung mamamatay na ba to. Pero okay lang kasi may percentage naman siya dito. Makikita mo yung percentage pero yung may estimate mo kung gaano katagal mo magagamit, medyo mahirap. Kasi i-divide mo pa yung wattage mo or yung load mo dun sa capacity. Wherein dito, may automatic computation, may estimated na siya. Aside from that, yung isa sa pinaka nagustuhan ko, Kapag i-charge mo ang AC200L, wala ka ng charging brick. Charging cable na lang ang kailangan mo. Dahil kapag sa AC200 Max, para ma-charge mo siya, kailangan mo pa ng brick. Ayan. Kailangan mo pa tong dalawang to para i-charge yung AC200 Max. Samantalang ito, yan. Ito na lang yung dadalhin mo. So, ayan yung pinagkaiba nilang dalawa. So, para sa akin, plus 4 points para kay AC200L. So, this time, ang comparison naman natin ay performance at features. Ito na yung pinaka-last comparison natin sa dalawang to. At dito natin malalaman kung sino nga ba talaga ang mas worth sa budget mo. So, una sa lahat, 1 point para kay AC200L. Kasi sa features niya, meron siyang charging speed. Pwede kang mamili kung turbo mode, standard mode, silent mode. Yung silent mode, 800 watts yung kaya niyang kunin coming from Meralco or from the grid. So kaya niyang mapuno siguro less than 2 hours or mga around 2 to and a half hours, mga ganon. Kasi since 2,000 watts yun, 800 watts, i-divide mo na lang. And then standard mode, 1,200 watts. Then turbo mode, 2,200 watts. So technically, kapag nag-turbo mode ka, in just 1 hour, mapu-full or less than an hour, mapu-full mo na yung AC200L. Samantalang si AC200 Max, ang maximum niya lang na kayang i-charge or watts na kaya is 500 watts. So kung i-charge mo siya, aabutin ka ng 4 hours para lang ma-full charge yung AC200 Max. Aside from that, another point kay AC200L ulit kasi Wi-Fi function na siya. Ibig sabihin, kahit nasa labas ka ng bahay, kahit nasa opisina ka, pwedeng-pwede mong ma-monitor via app ang iyong AC200L. Unlike si AC200 Max, Bluetooth lang siya. So kung wala ka sa bahay, kung medyo malayo ka pa sa AC200 Max mo, hindi mo siya makikita or mamomonitor. So napaka-laking feature or napakagandang feature ng Wi-Fi applications or Wi-Fi capabilities. Second is yung solar input. Yung solar input ng ating AC200L is up to 1,200 Watts. Samantalang si AC200 Max is up to 900 watts lang. Next is yung UPS features. So another point ulit para sa solar input kay AC200L and another points ulit para kay AC200L sa UPS features. Kasi UPS features niya, meron tayong standard, priority or PV priority, time control, at customize. Samantalang si AC200 Max, standard lang ang UPS niyan. Next natin is yung fan noise. Sa fan noise, mas maingay si AC200 Max kumpara sa AC200L. Parang 50% na mas malakas yung fan noise nito kesa dito. So another points para kay AC200L. Yung warranty ng ating AC200L is 5 years and yung warranty ng ating AC200 Max is 4 years. So another points para kay AC200L. Plus, meron tayong power lifting mode. So up to 3,600 yung power lifting mode ni AC200L, samantalang si AC200 Max wala siyang power lifting mode. So hanggang maximum niya is 2,200 watts lang talaga. And the next natin is yung energy statistics. So another points para kay AC200L kasi dun sa app niya, ibababa ko lang tong laptop. Yan, sa app niya meron siyang power statistics katulad nito. Ayan. So kung gusto niyo tignan kung gaano nga ba kalakas yung harvest or gaano na kalakas yung pinaka-kilowatt na nakukuha nyo from the sun, ayan, meron siyang extra information. Samantalang kapag si AC200 Max, ayan, wala siyang other informations like statistics. So for me, it's gonna be another point kay AC200L. So, isa pa sa pinakagusto ko is meron tong pass-through charging. Ito wala. Pass-through charging, ibig sabihin, kung may load to na 1,000 watts, at sinaksak mo to sa Meralco, magcha-charge yung ating AC200L. Aside from that is, bibigyan niya rin ng kuryente yung AC or yung kanyang 1,000 watts na output. So kung meron tong, let's say, ilagay natin sa 800 watts or silent mode, which is 800 watts yon yung charging, tapos meron tayong 1,000 dito na load, ang kukunin niya coming from the grid is total of 1,800 kasi yung 1,000 ilalagay niya dun sa sinusupply natin. And then yung 800 ilalagay niya sa battery. That what called pass through. Pass through means to say ipapasa niya from the grid to your load, then charging. Then yung coming from excess is i-charge niya tong AC200L. Samantalang dito, maglagay ka man or magload ka man ng 1,000, pag nag-charge ka dun sa brick, since maximum lang nun is 500 watts, 500 watts lang talaga yung ikakarga niya sa battery. Then, kung 1,000 watts to, mas palowbat pa kasi mas malakas yung hatak mo sa kuryente kaysa sa charging speed mo. So, isa yun sa malaking pinagkaiba ng dalawa. So, overall, tara timbangin natin kung ilang points ang makukuha ni AC200L at ni AC200 Max. So, natali na nga natin ang kani-kanilang mga puntos. Ang ating AC200L ay nakakuha ng 21 points at ang ating AC200 Max ay nakakuha ng 13 points. So, yung price difference nilang dalawa, yung AC200 Max is currently at 76,000, habang ang AC200L, naka-promotional price lang po ito ngayon na 75,000. Kasi since bago siya, early bird price lang po yung 75,000. Pero nakita nyo naman yung difference ng points at features ng isa't isa. So, imposible na magiging 75,000 lang to talaga kasi alam ko ang price neto is more than that. Mako-compare mo naman yan sa features netong AC200 Max kasi AC200 Max naka 13 points tayo at price point of 76,000. So, kung ako sa inyo, kung bibili kayo right now, much better kasi possible na mag-increase na sila dahil hindi sila pwede magkaroon ng parehas na price point dahil napakalayo ng difference ng features neto sa features neto. So, thank you so much for watching at see you sa aking next video.